Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, nag-live lang ako ngayon. Uh, hindi ko alam kung short live lang to ha, short live lang. Actually, nag-live ako ngayon kasi i, kumbaga maglalabas lang ako nung nararamdaman ko about doon sa nangyari nung August two, uh, twenty twenty-four, doon sa laban na magaganap sana doon sa Talisay Sports Complex dito sa Cebu City. Yung laban ni A J Ma, ah, ni Kuani, Anton Raga at saka ni J B Sucal. So, kaya ako nag-live ngayon dahil uh, marami ako nababasa kasi doon sa comment na parang ang nangyayari doon, uh, yung alam nyo ba yung point na parang kami pang mga vlogger yung masama na bakit daw kami uh, laging sumusugo doon sa mga laban ng mga sikat na player. Parang ganun yung point na pinalalabas nila. Basta ang daming, alam nyo, ang daming nang babas doon sa mga nangyayari. Kasi, actually, hindi lang naman ako. Marami akong mga kasamang vlogger doon. Actually, sixteen kami, sixteen. sixteen kaming vlogger na nagpunta dito sa event ni na Anton Raga at saka ni, ano, ni J B Sucal. Na yun, umabot doon sa point na nag-close door meeting kami ng management doon sa sports complex doon sa Talisay na pinalalabas nila na kumbaga, eto na lang, eto na lang. Uh, nagsalita sila na sorry daw, masakit pakinggan dahil hindi daw naman talaga totally invited yung mga vlogger doon sa event na yon. No, nandun na tayo sa point na hindi kami invited eh. Kumbaga, kumbaga, hindi kasi nila naiisip na kung hindi dahil sa mga vlogger, hindi namin pupuntahan yung mga event na ginagawa nila. Hindi kasi makikilala yung mga player. Kumbaga, kung wala man, kung dumating sa point na nag-event sila na hindi man dumaan sa kanila yung mga video, eh, hindi makikilala yung mga ginagawa nila na event para doon sa place na yan. Kumbaga, kaya nga dapat kung i-open, uh, i-open lang nila yung mga eyes nila, uh, makikita nila na dapat magpasalamat sila sa mga vlogger dahil kung hindi gawa sa mga vlogger, hindi makikilala yung mga player, yung mga sikat na player ngayon. May mga nababasa pa ako dun sa ano, may mga nababasa pa ako dun sa mga comment dito, comment section dito sa ano, sa mga vlog namin. Hindi lang naman sa ano, sa vlog ko or sa account ko, sa iba doon sa mga kasama ko na meron mga nagsasabi na Ano daw ba mga pakialam ng ibang nagko-comment? Bakit daw nangingialam? Eh, wala naman daw kaming share or tapong doon sa mga sikat na player. Nandun na tayo eh, wala nga kaming tapong. Pero hindi naman makikilala yung mga player nyo kung hindi gawa sa mga vlogger. Kasi kami mga vlogger nagpapakilala at kami ang nag-i-endorse sa buong mundo. Hindi lang sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Ng mga sikat na player dito sa Pilipinas. Kumbaga, kanya-kanya lang naman tayo gusto. Kumbaga, may kanya-kanya tayo kasing uh, paraan para kumita. So kami mga vlogger, ito kasi yung paraan namin na ano, para kumita kami. Kaso siyempre, sa kasamaang palad, hindi naman maiwasan talaga na may mga bashers, ganun. Hmm, kumbaga, ang hirap eh. Ang hirap tanggapin nung katulad ko, ako sa akin, sa sitwasyon ko. Ang layo ko pa eh. <laughs> Galing pa ako ng Cavite. Ayan, galing pa ako ng Cavite, di ba? Tagaytay, Cavite. Pumunta lang ako dito sa Cebu City para lang mapanood yung laban ni Anton Raga at saka ni J B Sucal. Pero, ayun, ganun nga nangyari. Kasamaang palad, na-cancel. Tapos, eh, ang masakit pa yung, kumbaga, dun sa closed door, balikan ko yung closed door meeting na ginawa sa amin ng management dun sa Talisay Sports Complex na <clears throat> miniting kami, labing-anim kami vlogger. Actually, nung una sinabihan kami na fifteen thousand per head, ah. fifteen thousand per head. Gaano kalaking pera yun sa labing-anim na vlogger. Tapos medyo parang nag-iba pa yung isipan, nag-iba pa yung isip nila. Kumbaga yung desisyon nila nag-iba pa. Ginawa nila, <laughs> ginawa nilang nila na eighty thousand, i-divide nila sa sixteen na vlogger. So, sixteen na vlogger, so five K ang isa. Di ba? Ang laki, parang unfair naman yun sa amin, di ba? Kumbaga parang um, bigayan na lang kasi tinulungan namin na makarating yung event nila sa ibang lugar or sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Dahil uh, kino-cover namin yung event na ginagawa nila. Kaso, <laughs> umabot nga doon sa ganun. Pero, siyempre, nakikita naman ni Lord yung sacrifice ng mga vlogger. Kaya parang si Lord na rin yung gumawa ng way na makancel yun or hindi matuloy. So, hindi naman kami natutuwa dahil nangyari yan. Kasi siyempre, kumbaga parang na karma or sa Bisaya nga nagabaan. Eh, nangyayari talaga yung mga ganung bagay. Nangyayari. Eh, yung sa amin lang, kumbaga, Nagbubuno rin kasi kami ng oras para kumita kami at may endorse namin yung event nila. Makilala kung sino man yung mga player na naglalaro doon. Eh, yun nga ang ang pinagtataka ko kung bakit sa dinami-dami ng event na napuntahan ko, dito lang ako parang napahiya or naka-encounter ng ganun. Oo. <laughs> Pero okay lang. Siguro, <clears throat> hindi naman sa totaling masama ang loob ko. Hindi naman sa totaling masama ang loob ko. Kung baga, dumating lang talaga sa point na eh, kagabi kasi hindi ako makakatulog. Lalo pag naiisip ko yung mga kasama kong vlogger na nagbubuno sila ng oras. Parang binibigyan nila ng time yung ganong event para lang may pakita sa buong mundo yung mga magagaling nating player dito sa Pilipinas. Kumbaga parang ni-endorse namin sila kasi gusto namin makilala yung mga doon sa mga ibang lugar or sa ibang bansa na hindi pa nakakilala doon sa mga magagaling nating player. Kumbaga in-endorse kasi namin yun eh. Kami mga vlogger kasi yung nag-i-endorse diyan kung hindi rin nila, kung hindi rin sila nakakagawa ng mga mga cover doon sa mga ganong laro. Kumbaga, ayun lang, ganun lang. Ganun, wala naman ako yung ibig sabihin doon. Sa akin nga lang, siyempre, naglalabas lang ako ng damdamin ko doon sa mga nangyari nung August two na dapat magiging laban ni na Anton Raga at saka ni J B Sukal. So, no hates naman, no hate feeling to, no hate feeling. Kung baga, nararamdaman ko din kasi yung mga feelings ng mga kapwa vlogger ko. So, actually, actually ako lang siguro yung gumawa ng ganitong uh, live. Dahil yung ibang mga kasama kong vlogger na ano, busy sila. Nandun sila sa ibang lugar ngayon, nagbablog nung ibang laro. So, yun lang, yun lang yun sa akin. Parang gusto ko lang sana na kung mapanood man ito nung management dun sa Talisay Sports Complex. So, okay naman, sakto naman yung decision nyo. Kaso lang, sana binigyan nyo man lang kami ng time na magkaroon ng part sa event ninyo. Kahit sabihin nyo na hindi kami invited, siyempre, sana naisip nyo na kung hindi gawa sa mga vlogger, hindi makikilala yung mga magagaling nating player dito sa Pilipinas. Kung saan man lugar to, kung andito man tayo sa Cebu, dito man tayo sa Gensan, sa Davao, or sa Cavite, sa Manila, o saan sulok ng Pilipinas. Uh, yun lang, yun lang ang masasabi ko. Uh, God bless po sa ating lahat at sana po uh, suportahan po natin yung uh, bawat isa. Doon po sa mga kasama kong vlogger, uh, alam ko napapanood nyo tong live ko.
Uh, alam ko ako yung pinakabata siguro, or si Boss G-Boy siguro, no? Uh, kami siguro ang dalawa yung pinakabata sa grupo. O, bago pa lang ako kasi ngayon ko lang naman kayo nakilala. Kahapon, ah, nung ados lang. Pero thank you so much sa lahat, ah. Sa inyong lahat. Dahil uh, inaccept nyo ako, hindi kayo mga suplado, kumbaga totoong tao kayo na nakaharap ko. Thank you so much. Basta marami pa tayong pagsasamahan. Uh, hindi lang naman dito tayo sa Cebu magkikita. Halimbawa, may mga event sa Manila or sa Cavite na gusto niyo pumunta doon, kontakin niyo lang ako. Uh, i-welcome ko kayo doon, one hundred percent. Welcome kayo doon sa lugar namin. Basta kung saan man tayo magkita, uh, welcome tayo sa isa't isa. So, ganun lang guys. Maraming salamat po at sana po suportahan nyo kaming lahat. Sa lahat ng mga vlogger, thank you so much. Uh, tuloy-tuloy lang tayo sa pangarap. Good night.